Tara, adi kit po niyan sa Barangay Vigo, Laoang, Northern Samar. Aton po og bisitahon an kanra barangay, ato kulwan, ato pasyalan, ngan ato pamatronan kay harani nalat po nga di an patron sa kanra. So yadikit po dapit, siyo kami didi pa smoke, o di ba? Mayon effect. So niyan, yadikit dapit sa may eskwelahan po ini banda nga ato kuha. Kung taga didi ka po, uh, shout out po sa mga taga Barangay Vigo nga ako mga follower. Salamat po sa iyo kusog nga support sa ako mga vlog. Ayan. So yadi po kit dapit, yan ang Katubig River. Tikadto po iton sa Katubig River. Nga di naman po ang Palawang na po ini siya, Laoang Town nga salog. Ayan, yadi kit dapit sa Mayaon Vigo Elementary School. Harani liwat didi nahikukulwan ang simbahan. Ini po siya nga di nga portion, ang ngaran po sini ngadto banda, uh, pakadto na po ini sa Lawi-Lawi. Kasi ang Barangay Vigo sa ako pagkakaaram, mayaon siya upat nga partition. Ini nga di barangay uh, Lawi-Lawi dapit, mayaon ginsusugad nga Butnga, mayaon Makiling, ngansan mayaon Kamalig. Ayan. So adikit dapit sa Butnga. Ayan ha. Butnga ini siya nga di portion. Ay, eto nga po man nga salog, maiton po ang sinusugad nga Hangtod River. Ayan. So, kung taga didi ka po sa Barangay Vigo, uh, shout out po sa iyo, labi na po ang ako mga kabatch sa high school. Kay didi po ako nag-graduate. Dali na laan alumni, sa twenty-eight an alumni. Ang patron didi every June, uh, last Friday of June, mauan kamisahan san patron. So last uh, Thursday and Friday, mao po iton ginaganap. Waray po iton siya exact date kay ang tradisyon didi ginseselebrar siya sa ultimo nga adlaw san Hunyo. Gadikit po didi sa Vigo National High School kung diin ak nag-graduate. Kadako po san improvement san V N H S oho. Dati an amo building ada ala nga sa unahan. Sayo ulay ton siya tas mayaon man makeshift. Niyan duha an building nga dagko. Ayan.
Ngan ako po liwat ig-add nga an Barangay Vigo located po ini siya sa Laoang, Northern Samar. Maaram ak nga sikat po ini siya nga baryo didi sa Laoang. Damo an mga nagkakaradi sini kada patron. Gindadayo ini siya nga di kay sikat liwat sira san kuratsa nga di kay naghuhurak sini nga di an sabrag. Mabaysay pagkulaw in bisperas, lalo na kung makisayaw ka pa. So yadikit otro sa V N H S ato ng papakulaw an ako alma mater. Ayan, kamingaw. Iba talaga kasi pag high school, 'di ba? An high school life talaga kakaiba. Doon mo na i-enjoy anim imo pag-eskwela, damo an imo nami-meet nga mga friend. Labi na gud ako kasi transfer ak sini nga di. Ayan, kabaysay, mayon liwat di di plaza, oho. Pwede mag urudyag, natitrain ang kabataan san volleyball. Kay nag ang sini nga di mga uh, athlete nag-aabot po liwat, uh, Ivraa nga uyag, o di ba kaupay.
Nag-iabot sira
Nga di naman adi man ta mahikukulwan an auditorium san Barangay Vigo. Ayan o, oh, may liwat nag-uurudyag san basketball, di ba? Niya naman yadikit sa motor kasi ang pagsakay po tikadi sa kanra barangay, masakay ka po sa motorboat tikang sa Laoang pakadi po sa kanra. Kasi waray pa po sigad nga magko-connect from National Road tikadi kasi ongoing po ang construction. Bangin mga after five years, two years, diri siguro abutan two years, siguro ko na lang maghatag it five years, bangin man la, di ba? Bangin mag-connect ang mga farm to market road going to national road. Kung mahihimo iton pakadi, magiging accessible po ini siya. So ayan, motor po ang sinasakyan, tikang Laoang, tikadi sa Vigo, mamamasahe ka la. For the information of everybody nga naruyag nga di mamatron, ang pamasahe po siton twenty-five, twenty-five pesos. Ayan, so I shout out kan kuya, mao nga diyan ang amo ginsakyan. Pero an ako nga di ginsakyan, diri ini siya taga Vigo, kundi taga Barangay Yapas.
Ayan, yadi nakit. So niya naman, ato po lilibuton ang kanra baryo. Come on guys, samahan niyo po ako. Mahaba-habang video po uh, ito. Pero sana'y tapusin niyo po ang video na ito dahil para po talaga sa inyo ito. So, adi kit na sa Purok Tres. Ayan, welcome Purok Tres. Yadi si Mana Imi an buutan didi. Ako permiton siya gin shout out kay kabuutan so niya sa ako sira ni Mana Idi. Magbugto la iton sira. So yadi kit sa Purok Tres, ig-shout out ko man liwat an amo school head sa nag-eskwela ak didi si Ma'am Len ah, Asibron. Ayan. Okay. So an iba waray pa banderitas kay kuan pala po ini siya. Ah, diri pa kapatronan. Siguro itarakod pala. Ayan. Shout out sa nakmadi. Ah, Madi Nini. Wow! <laughs> Magmadi kami ni Doña Nini, di ba? Yadi ang kanra pala ho. Pero may tundong puno sa tawo yung patron kay kay tanan welcome sumaka sa kanra balay. Yadi naman kit dapit sa simbahan. Ayan, kabaysay po san simbahan san Barangay Vigo. Yadi nakit san Purok Uno ang ginsusugad nga lawi-lawi. Adi sinididi daramo anak ako mga barkada, ako mga kasangkayan kan kaklasmitan. Pirmiyak sini adi dapit in uh, doon shout out kan Niel Asivucci, kabatch ko san high school. Tapos adi dapit an balay ni Razini. Hello Zini, nano umuli ka? Ug hawa naman laak. So libot-libot lakit guys. Tangpuson ta ini nga di nga kalye. Abot na nga di ang banderitas. Ibig sabihin, handang-handa na ang lahat. Nga di naman sini an ako kabatch si Marjeline. Si Angie. Tapos, pagliko ta nga di, ay dirikit nga tumaliko. Okay, tuloy-tuloy lang tayo guys. Lawi-lawi pa rin po ito kay haluag po ini nga lawi-lawi. So nga di naman an ako kabatch si Unilin.
Jonelyn Parani. Ayun, jadi ang kanya nanay. Shout out. Adilat ang mother ni Angie. Sumalabay la kami kay mayaunag babaligya isda. Sa ako kaabat, ang mga tindaon sini nga di ubos-ubos. Ano, kay darako siya nga barangay, kumbaga daramo ang imo uh, customer. Yadi nakit sa balay nira Priscilla, na ako amigo, anda man na ako inaanak si Alea. Hello Alea. Adto inagian ta. So, yadi nakit dapit. Nga di naman ini dapit sa mayaon. Kuan, nani ni siya? Sa Naga na ini siya. Wow, Naga. Naga, tipa kuan nakit. Nano kasi ito, tigad to kara Lenny. <laughs> So, tuloy-tuloy lang tayo, guys. San ato paglilibot para pangulawin na la po niyo para maaram na kam kung hain dapit aniyo sa sakan in patron. Shout out sa natanan ni ato na hitutupo sa iyo. Uy, damo sini din ako followers, di ba? Nag-aabang danay sa ako video. Ayan no, si Bossing. Si Bossing Felix Lagarto, permi po ini siya nag-aabang sa ato video para komenta po iton siya. Ayan, si Kuya Tito. Ayan, jadi dapit-dapit kara Ma'am Laida. Ada si Kuya Jerry. So tuloy-tuloy lang tayo, guys. Ayan, inalabyan ta ang balay ni Sir Jeffrey. Salamat sa gamit ang scooter, di ba? Na mao nga nalibot taan ato an ato an iyo barangay. Yan, tuloy-tuloy lang tayo hanggang sa hindi ko alam kung anong, hello, shout out sa iyo kuya, kung anong purok na tayo. Kasi hindi ko na nakita yung signage. Oy, shout out sa ako kabatch, Karamejin Adarayan, and ang pinakamabait na si Mana Auring. Oy, mga igkasi katubig nun, adi dapit ang balay ni Sir Kokoy. Adi, na, natahuban, ini dapit, ini, ini, ini siya. Kara Sir Kokoy ito na siya. So, maaram na. Ay, di rin niyo kailangan si Sir Kokoy, si Sir Clarito. Ayan, adi pang balay ni Sir Robert.
Ayan si Sir Clarito. Maaram na ka mga taga Catubig kasi Sir Clarito, school head po sa Catubig, parang Barangay Libon, Catubig, Northern Samar. Uy, adi ang balay, shout out sa nakabat, si Clarice. Hello, Kalis. Uli na. O, kalas pala, kalas. So, nanamamo ka ni Agnay. Tapos, ang tabok sunod to, nahingalimot akan Maderona. Nga dinakit, dapit. Ah, wara na kay sarabot guys kung nano ini nga di nga purok na kay diri gud ak sini nga di na dapit familiar, pero aram ko nga da balay iton sa nakabatch adto nga kulay green si Franklin Servito. Hello Franklin, shout out sa iyo. Ayan, tuloy-tuloy lang tayo guys. So, libot na libot ta talaga ini kasi mayongkit gamit nga scooter. Ano, waray ko la sini kasagkaan mga nasa kuan, nasa bukid-bukid an area kay nahawag ak. O di ba? Haluag talaga ini siya nga barangay. Shout out sini nga mga kabataan oho kag pupuyo. Diri ko aram kun ginagian ko na ang balay sa ako ka-batch si Charlie. Diri ko matandaan kun hain, pero parang ini siya dapit, diri la sure ha. Basta nganhi sini siya dapit nga area kan Charlie Adokal. Diri ko aram kun hain dapit, pero an aram ko nasa kanto sito nan kaniya balay. Hello guys, kung umabot ka sini dapit nga video, paki-comment man kung uh, oo, kay medyo halaba na ini nga video ngansan kung inagian naman ang iyo balay. Ayan. Kasi ini nga video po, intended po ini para sa dton mga waray pakauli, nakauli man o adto sa abroad or mga taga didi mismo sa Barangay Vigo. So ini nga video para po ini sa iyo ngang kunta maglipay kampo habang ginkukuluan po ini niyo. Uy, shout out sa nakabatch ang balay nira kadako kan Jerome Asibuchi Putot. Di ba? Kabongga kadako.
Si Kagawad Jason, haon liwat sundoon. Ayan. So, tuloy-tuloy lang tayo. So, balik kit nga ini nga video. Shout out sa mga adto sa Manila nga nanguli pa tikadi para la mahikulwan an iyo kapatronan. Og dir bisan diri taga ni bisan diri taga Manila, tikang sa iba't iba nga probinsya para la mahinganhi sini nga iyo barangay. Shout out ta an mga galing, ambaw pa, galing Manila, galing iba't ibang panig ng daigdig. Ayan. So, balik it niya di san ato paglibuton. Ya dikit dapit, otro karamagin kay nagliko kit. Lumiko tayo. Wow, ang laki na ng bahay nyo, Mayo. Shout out liwat otro san nga tanan ta nga viewers para san mga magpatronon doon. Ayan, mayaon kam sayo nga baryo nga pwede niyo kadtuan. So, ayan, ang balay ni Rarona. Hi, Mads. 'Di ba? Kung mapapansin ninyo, parang bumalik tayo kasi kanina nakadikit sa wala. Ngayon naman ay papasok tayo dito banda. Ini nga di nga area, pakadi ini sa nakakoliwat ka batch si Jaime Tumamak. Hello. Ataman daw, kung dar manunukot la sa anak mga inaanak ka, dangay an kalye yaon. 'Di ba? So adi nakit dapit. Shout out kan Mana Angeles Tumama, kananay ni Jaime. Si Mana Angeles nagko-comment permiton siya sa ato mga videos, lalo na kung nato upload ah uh, Atipulo, Bongliw, na-comment iton siya sa ato danay sa Tarusan kasi naka-covered ta ang ibang iba nga barangay. So ayan guys, papasok ngayon. Uy, shout out Razel. Adi kami dapit sa iyo. Si Razel an ako buutan nga amigo nga malan bugto na sunan ako kaniya pagtratar kay ang dami naming pinagdaanan. Ayan. Yadi nakit sa gate San Vigo National High School. Shout out sa tanan nga mga naging teachers ko didi. 'Di ba? Wow, ongoing and kuan gate, an paghimo san gate. So, ayan guys, yadi na kit dapit. So, abangan niyo an ako ngadi video, lalong-lalo na an nami-miss an kun an ato eskwelahan, di ba? Kasi damo gud la an memory kapag high school ka. So, ayan guys, thank you for watching my vlog. Do not also forget to follow, like, and share this video. Tapos, uh, shout out sa natanan nga ako followers didi. God bless us all. Kunta tuloy-tuloy po an iyo pagkulaw ngan san pag-support sa nak ako channel. Damo nga salamat otro ngan maupay nga patron Barangay Vigo, tagan kit pirmi sin maupay nga panlawas, damo nga blessing pa po an dumatong sa iyo. Again and again, salamat ngan advance happy fiesta. This is uh, Aiza Baro saying ingat kit nga tanan. Thank you.